Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Mister Kira at ngayong gabi ay may isang lihim na ibinunyag sa akin ng isang O F W na matagal nang nanahimik, isang karanasang ayaw na sana niyang balikan. Ngunit hindi niya rin kayang itikom ang bibig habang patuloy na ginugulo ng alaala ang kanyang pagkatao. Ang kwentong ito ay isang sulat mula sa isang kababayan nating babae na nangibang bansa para sa kanyang mag-ama, ngunit sa kanyang pagsusumikap ay napadpad siya sa isang lumang bahay sa Europa, malaki, luma, at puno ng kasaysayang tinatakasan ng mga lokal. Sa bahay na iyon ay isang matandang babae lamang ang kanyang inaalagaan. Ngunit hindi lang pala sila dalawa roon. May iba pang naninirahan na hindi na tao. Makinig kang mabuti, dahil ang susunod mong maririnig ay hindi basta-bastang kwento lang. Isa itong babala. Magandang araw sa iyo, Mister Kira. Itago mo na lang ako sa pangalang Alma. Isa akong O F W na nanilbihan bilang katulong sa Milan, Italy noong dalawang libo dalawampu't isa hanggang dalawang libo dalawampu't tatlo. Hindi ko alam kung may maniniwala sa kwento kong ito, pero sana ay mabasa mo ito ng buo dahil hanggang ngayon parang may anino pa ring sumusunod sa akin. Nag-apply ako bilang live-in caregiver para sa isang matandang babae na ang pangalan ay Madam Isadora Valenti. Ayon sa agency, dati raw siyang opera singer, retirado na at walang anak. Ang sahod, tatlong beses sa karaniwang alok. Halos hindi ako nagdalawang isip. Pagdating ko sa Milan, sinalubong ako ng driver sa airport at dinala kami sa isang lugar sa labas ng syudad, mga dalawang oras ang biyahe. Pagdating namin sa mansion, parang hindi Italy ang pinuntahan ko, kundi pelikula. Itim na bakal ang gate, bato ang buong bahay, at may mga gargoyle sa itaas ng bubong. Halos wala akong makita sa paligid. Malamig, tahimik, at may mabigat na presensya. Pagbukas ng pinto, amoy ko agad ang amoy ng luma, parang papel at insenso na nasunog. Bumati sa akin si Madam, maputla, payat, kulubot ang balat, at puting-puti ang buhok na halos abot balikat. Nakatayo siya sa itaas ng hagdanan, tila minamasdan ako mula ulo hanggang paa. "Filipina?" tanong niya. Tumango ako.
"Good. You're the last one. Come in. The last one." Hindi ko agad naintindihan kung anong ibig niyang sabihin. Unang gabi pa lang, may kakaibang nangyari. Habang nagliligpit ako ng mga gamit sa guest room, napansin kong may lumang salamin sa dingding. May disenyo ito ng mga bulaklak sa gilid, pero sa gitna, may manipis na bitak. Nang silipin ko ang sarili ko, nakita ko sa likod ko ang silweta ng isang babae. Paglingon ko, wala naman. Inisip ko baka pagod lang. Jet lag. Hinayaan ko. Pero pagdating ng hating gabi, may kumalabog sa pinto ko. Tatlong beses. Hindi sunod-sunod kundi parang may pagitan. Tok, tok, tok. Nang buksan ko, wala namang tao. Pero sa gilid ng hallway may nakatumbang baso. At may basa sa sahig, parang tubig o luha. Kinabukasan, tinanong ko si Madam kung may ibang tao ba sa bahay. Tahimik siyang tumingin sa akin, tapos bumulong ng, "Only the obedient ones stay." Nangilabot ako. Paglipas ng ilang araw, napansin ko ring hindi lumalabas si Madam sa araw. Lagi siyang nasa itaas, sa kwarto niya na may makakapal na kurtina. Lagi niyang sinisindi ang mga kandila. Hindi para sa ilaw, kundi parang para sa ritual. Minsan, nakikita ko siyang nakaharap sa pader, bumubulong sa wikang hindi ko maintindihan. Ang mga alaga niyang pusa, takot sa akin, pero umaaligid sa kanya. Isang gabi, habang naglalaba ako sa basement, napansin kong may maliit na pintuan sa likod ng mga lumang cabinet. Hindi ko sana babalakin buksan, pero parang may humihila sa akin. Pagbukas ko, bumungad sa akin ang hagdan pababa pa ulit, mas mababa sa basement. Parang lihim na silong, may naririnig akong pagbulong mula sa ibaba. Hindi Italian, hindi rin Latin, parang patawag. Mister Kira, iyon lang muna ang kaya kong ibahagi sa unang bahagi. Sa totoo lang, habang isinusulat ko ito, parang may malamig na hangin na dumaan sa likod ko. Gabi ngayon dito sa Leyte. Hindi ko alam kung may dala akong hindi dapat na dala pa uwi. Hindi ako agad nakatulog ng gabing iyon, Mister Kira. Hindi mawala sa isip ko ang nakita kong pintuan sa likod ng mga lumang cabinet. Parang may bumubulong sa likod ng isip ko na bumalik ako roon. Ngunit pilit ko iyong nilabanan. Kaya lang makalipas lang ang ilang gabi, napilitang bumalik ang mga paa ko roon, parang may humihila. Gabi noon, bandang alas dos ng madaling araw, tahimik ang buong bahay pero naramdaman kong may naglalakad sa itaas ng kisame. Mabigat ang yapak. Hindi pusa, hindi rin tao.
Parang may kuko. Dahan-dahan akong bumangon. Pagbaba ko sa basement, nakita kong bukas na ang pintuan sa likod ng cabinet. Hindi ko iyon binuksan. Hindi ko rin iniwang bukas. May amoy na kakaiba, hindi lang lumang kahoy, parang pinagsamang insenso at bulok na karne. Paglapit ko sa pintuan, biglang may dumaan na anino sa ilalim nito. Hindi ko na sana babalakin pa, pero biglang may bumulong sa tenga ko, "Alma." Wala akong kasama sa basement. Bigla akong napaatras pero sa pagtalikod ko, nakita kong may nakasulat sa sahig. Parang nilarawan gamit ang abo. Isa sa inyo ang magpapalaya sa kanya. Kinabukasan, nagtangka akong magsumbong sa agency sa Italy, pero hindi ako pinayagan ni Madam na gamitin ang telepono. May sarili akong cellphone pero wala akong signal sa loob ng bahay. Sinubukan kong lumabas pero nakakandado ang gate. Nagpaayos ako ng intercom, dapat may bantay, sabi ni Madam. Ngunit wala akong nakikitang tao sa labas kahit kailan. Saka lang ako pinapayagan lumabas kapag kasabay si Madam at may driver. Hindi ako makapagsumbong. Minsang nagkakape ako sa kusina, napansin kong binabantayan ako ng isa sa mga alaga niyang pusa. Dilaw ang mga mata nito at sigurado akong nagsalita ito. Mahina lang, pero malinaw. Ilan na ba kayo? Binitiwan ko ang tasa sa takot. Nabasag ito sa sahig. Bigla na lang akong naluha. Hindi dahil sa hiya, kundi dahil parang unti-unti akong nababaliw. Nagtanong ako sa isang matandang tindera sa labas ng nayon. Nagkunwari akong naglalakad-lakad habang kasama si Madam. Nang makakuha ako ng tiyempo, lumapit ako sa matanda. Scusi, La Casa Valenti, cosa sai? Excuse me, the Valenti house. What do you know? Napakunot ang noo ng matanda. Tumingin siya sa akin sabay sabing, La casa maledetta, tanti morti là. Nessuno resta. The cursed house, many died there, no one stays. Tinanong ko kung anong ibig niyang sabihin, pero umiling siya at sabay bumulong, Il diavolo è dentro. The devil is inside. Pag-uwi ko, hindi ako mapakali. Sabi nila, ang pamilya Valenti raw ay bahagi ng isang kulto noon at si Madam Isadora ang pinakabatang tagapagmana ng ritual. Marami raw kasambahay noon, lahat nawala, lahat hindi na nakita. At ako na lang ngayon, ang last one. Gusto ko nang umalis, Mister Kira. Pero paano?
Nakakandado ang mga pinto at wala akong mapuntahan sa malamig at banyagang bayan. At ang sahod, iyon lang ang pag-asa ng anak kong may sakit sa puso sa Pilipinas. Kaya kinabukasan, nagkunwari akong normal lang ang lahat. Nagsilbi ako kay Madam, nilinis ko ang bahay. Pero habang binubuksan ko ang mga cabinet, may mga papel akong natagpuan, mga lumang sulat at larawan ng mga kasambahay. May pamilyar sa mukha ng isa. Siya ang babae sa salamin noong unang gabi ko. Hindi ko pa rin maintindihan ang lahat. Pero ngayon pa lang, nararamdaman ko ng mas malalim pa ang ugat ng kadilimang ito. At sa tingin ko, gising na siya. Kinabukasan, tinuloy ko ang paglilinis sa lumang silid-aklatan sa ikalawang palapag. Doon ko nakita ang isang makapal na libro na may balat ng hayop at mga simbolong hindi ko kilala. Nang hawakan ko ito, bigla akong nilamig. Hindi basta kilabot. Parang may malamig na hangin na dumaan sa ilalim ng balat ko. Binuklat ko ang unang pahina. Nakasulat sa Italian pero pamilyar ang ilang salita. Invocazione, sacrificio, sigillo, pawang tungkol sa pagtawag at pagbitaw ng isang espiritu. Itinago ko agad ang libro sa ilalim ng basahan. Naramdaman ko kasing may nagmamasid. Nang lumingon ako, nandoon si Madam sa may pintuan. "Curious little thing," bulong niya. "Some doors should stay closed." Hindi ko alam kung paano siya biglang nandoon. Tahimik siya kung gumalaw, halos walang tunog ang paa. At lagi siyang nakatitig na parang alam niya ang iniisip mo bago mo pa sabihin. Kinagabihan, nagising ako sa isang panaginip. Sa panaginip ko, nasa ilalim ako ng mansyon. May mga kandilang umiilaw sa paligid at sa gitna ng silid ay may bilog na may mga simbolo. Sa gitna ng bilog, isang nilalang na itim, payat at mahaba ang mga daliri. Wala siyang mukha. Pero naramdaman kong nakatingin siya sa akin. Pagkagising ko, tumulo ang dugo mula sa ilong ko. Unang beses iyon. Nang tingnan ko ang salamin, may gasgas ang pisngi ko. Parang hinawakan ng matulis na kuko. Hindi ko na alam kung anong totoo, Mister Kira. Minsan, habang nag-aayos ako ng pagkain ni Madam, may narinig akong kaluskos mula sa bodega. Pagbukas ko, may batang babae na nakatayo roon. Basa ang buhok, nakalugay, at nakasuot ng luma at puting damit. Hindi siya gumagalaw. Nang nilapitan ko, bigla siyang nawala.
Iniwan niya ang isang basang yapak sa sahig. Tinakbo ko agad si Madam. Pero tahimik siyang ngumiti sabay sabing siya ang una. Isa siya sa mga sakripisyo noon, hindi pa siya natatahimik. Nalula ako sa sinabi niya. Sakripisyo, totoo nga ba ang mga kwento ng kulto? Dahil wala na akong ibang mapaghingahan, sinubukan kong isulat ang lahat sa isang diary na tinatago ko sa ilalim ng kutsyon. Araw-araw sinusulat ko lahat ng nangyayari, pero isang araw pag-uwi ko mula sa grocery, wala na ang diary ko. Sa halip, may papel sa kama ko. Pag di ka tumahimik, ikaw ang isusunod. Nanginig ang buong katawan ko. Hindi na ito simpleng multo. Hindi na ito simpleng bangungot. May intensyon, may bantang totoo. Pinilit kong magdasal. Hawak ang rosaryo ng anak ko. Nagdasal ako ng buong lakas. Pero habang nagdadasal ako, narinig ko ang tawa ni Madam sa itaas ng hagdan. Mahaba, mababa, parang lalaki. Pag-akyat ko, sarado ang pinto ng kwarto niya, pero may usok na lumalabas mula sa ilalim at may mabahong amoy, sunog na buhok. Isinasagawa na niya ang susunod na ritual, bulong ng isip ko. Wala na akong ibang pagpipilian kundi tumakbo. Pero saan? Ang pintuan, ang gate, lahat ng daan palabas. Parang sinara na ng mismong bahay. Mister Kira, naiiyak na ako habang isinusulat ko ito dahil alam kong hindi ako naiiwanang mag-isa. Kahit ngayon, kahit nasa kwarto ko lang ako, may gumagapang sa dingding at sa salamin ng kabinet. May mata, hindi mata ng tao. Mister Kira, pagkatapos ng gabing yon, hindi na ako nakatulog. Umupo lang ako sa gilid ng kama, hawak ang rosaryo at pinipilit na huwag pumikit. Sa bawat pagkurap ng mata ko, naroon ang itsura ng matandang babae, si Madam, na tila may ibang mukha na lumilitaw sa ilalim ng kanyang balat. Mas matanda, mas marumi, at mas demonyo kaysa tao. Kinabukasan, habang nagsusuklay ako sa banyo, napansin kong may bagong hiwa sa batok ko. Maninipis lang pero parang mga marka ng kuko. Wala akong maalalang nangyari, pero may pakiramdam akong may dumukot sa akin habang natutulog. Pinilit kong huwag magpakita ng takot. Patuloy pa rin akong naglilinis, nagluluto, at nagsisilbi kay Madam.
Pero habang tumatagal, mas marami akong natutuklasan. Isang araw, habang nag-aayos ng mga libro sa library, nahulog ang isang aklat mula sa itaas ng estante. Sa pagbagsak nito, lumipad ang ilang papel mula sa loob. Isa roon ay lumang sertipiko ng kamatayan, isang batang babae, edad labindalawa, Helena Valenti. Dahilan ng kamatayan, ritual-related injuries. At ang mas kinilabutan ako, ang mukha ng bata sa larawan ay siyang batang babae na nakita ko sa bodega. Nang gabing iyon, nakarinig ako ng mga yabag sa hallway. Lumabas ako ng kwarto, bitbit ang maliit kong flashlight. Tahimik. Pero sa may dulo ng pasilyo, may pinto na unti-unting bumukas. Walang hangin, walang tao. Dahan-dahan akong lumapit. Pagbukas ko ng pinto, nakita ko ang dating silid na may altar, puno ng kandila, may mga rebulto na baliktad ang pagkakabit at may palanggana sa gitna. Puno ng dugo. At sa harap ng altar, naroon si Madam. Nakatalikod siya, nakaupo sa silya na parang bato. Nakatayo lang ako sa likuran niya nang bigla siyang magsalita. "Dumating na ang huling yugto, Alma. Ikaw na lang ang kulang." Lumingon siya. Hindi na siya tao. Itim ang kanyang mga mata, walang puti. Ang kanyang mukha ay tila natutunaw at may mga aninong gumagapang sa kanyang leeg. Tumakbo ako pabalik sa kwarto ko. Sinubukan kong tumawag gamit ang cellphone, pero kahit anong gawin ko, zero bars pa rin. Sinubukan kong basagin ang bintana. Hindi nababasag, parang bakal ang salamin. Doon ko naisip, baka hindi lang multo ang bumibihag sa akin. Baka ang buong bahay na ito ay hindi na bahagi ng normal na mundo. Noong gabing iyon, nagdasal ako ng buong puso. Humingi ako ng awa, hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa mga kaluluwang hindi na pinayagang makalabas. Para sa batang si Helena, para sa lahat ng katulong na nauna sa akin. At habang natutulog ako, may panaginip akong tila mensahe. Isang boses ng babae, mahinahon pero malinaw. Sa ilalim ng bahay, ang ugat. Putulin mo ang ugat. Pagkagising ko, alam ko na ang dapat kong gawin. Kailangan kong bumalik sa silong. Kailangan kong makita kung ano talaga ang pinagmumulan ng kadilimang ito. At kung kinakailangan, sunugin ko ang buong impyerno na nagkukubli sa ilalim ng mansyon.
Mister Kira, nagsimula ang lahat sa hating gabi. Huminga ako ng malalim, bitbit ang flashlight, rosaryo, at ang lumang aklat na natagpuan ko. Nakasuot ako ng makapal na jacket at may kutsilyong kinuha ko mula sa kusina. Hindi ako sigurado kung makakatulong ito sa laban, pero mas mabuti nang may hawak kaysa wala. Tahimik ang buong bahay. Wala si Madam sa silid niya. Pero ramdam kong hindi siya wala, kundi nag-aabang. Dumiretso ako sa basement. Muli kong inusog ang lumang cabinet at sa likod nito, naroon pa rin ang pintuang bakal. Hawak ang kandado. Bumukas ito ng kusa. Bumaba ako sa hagdang bato. Isa, dalawa, tatlong baitang, hanggang mawala na ang bilang. Habang bumababa, ramdam kong lumalamig ang hangin. Hindi na ito basta lamig ng silong. Ito'y lamig na parang nanggagaling sa ilalim ng lupa, sa loob ng kadiliman. Sa wakas, narating ko ang pinakailalim. Naroon ang isang malawak na silid, bilog ang hugis, at sa gitna, isang ugat na kulay itim, buhay na gumagalaw na parang puso ng isang nilalang. Palibot nito ang mga kandilang itim at may mga marka sa sahig na parehong nasa libro. At sa likod ng ugat, naroon si Madam. Hindi na siya si Madam Isadora. Hubot-hubad ang kanyang katawan, natatakpan ng mga simbolo at itim na likido. Nakalutang siya sa ere, nakabuka ang mata pero walang laman. At mula sa kanyang bibig, unti-unting lumalabas ang isang nilalang. Mahaba, maitim, at walang mukha. Isang sakripisyo pa, bulong ng boses na narinig ko mula sa dingding. Ngunit hindi ako umatras. Binuksan ko ang libro, binasa ko ang salin ng mga salita na nakita ko roon. Mga dasal na kontra sa pagtawag, mga pang-alis sa sigil, ad infernum revertere, noli tangere innocentem. Sa una, walang nangyari. Pero nang isaboy ko ang asin at langis na dala ko, natutunan ko mula sa isang lumang O F W forum ng mga naniniwalang may kulam. Nagsimulang sumigaw ang nilalang. Napasigaw rin si Madam, umiikot ang katawan niya sa ere at pumutok ang mga kandila sa paligid. Sumugod ang nilalang sa akin, parang usok na may mga kuko, pero bigla itong natigilan nang hawakan ko ang rosaryo. Bumalik ito kay Madam. Sa huling sandali, sinabi niya ang isang bagay na hindi ko makakalimutan. Pinili mo na.
Isa ka na rin ngayon sa bahay." At pumutok ang liwanag. Nagdilim ang lahat. Nagising ako kinabukasan, nakahandusay sa may pinto ng basement. Umaga na, maliwanag na. Wala na si Madam, wala na ang ugat, wala na ang silong, wala na ang kahit anong palatandaan na may nangyaring anuman. Ang mansyon, tahimik, malinis, parang walang bakas ng gabi ng kasamaan. Ilang araw pagkatapos noon, dumating ang balita. Namatay si Madam Isadora sa ospital. Sabi ng mga doktor, atake sa puso. Pero alam ko, hindi puso ang dahilan. Nilalang ang kumuha sa kanya at ako ang dahilan kung bakit natapos ang ritual. Nakapagpaalam ako sa agency at nakauwi sa Pilipinas. Ngunit hanggang ngayon, may mga gabi pa rin akong nananaginip ng kandila, ng usok at ng batang umiiyak sa dilim. At minsan, kapag ako'y nag-iisa, may naririnig akong bulong mula sa likod ng salamin. "Babalik ka rin." Kaya isinulat ko ito sa iyo, Mister Kira, para kung sakaling may makahanap ng kwentong ito, may makaalala ng ginawa ko. At diyan nagtatapos ang lihim na hindi kailanman dapat mabunyag. Ngunit ngayon ay alam mo na, ang mansyon na iyon ay nananatiling nakatayo sa isang sulok ng Europa, tahimik, malayo sa mata ng publiko at patuloy na pinamumugaran ng mga kaluluwang hindi matahimik. Hanggang ngayon, walang balita kung buhay pa ang matandang babae. Pero kung sakaling may magtrabaho ulit doon bilang katulong, sana'y alam na nila ang kwento. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli nating pagkikita sa dilim, ako si Mister Kira.